Mapagpalang araw mga kapatid, ang ating pong devotion today ay nasa Matthew twelve verse ten to twelve. At narito, may isang lalaki na tuyo ang kamay. At tinanong nila siya na sinasabi, Aayon ba sa kautusan ang magpagaling sa araw ng Sabat? Upang maisakdal nila siya. At sinabi niya sa kanila, Sinong tao sa inyo na mayroong isang tupa, at kung nahulog sa hukay sa araw ng Sabat, hindi ba ninyo ito hahawakan at iaahon? Gaano nga ba ang, hal- ang tao kaysa tupa? Kaya't matuwid na gumawa ng mabuti sa araw ng Sabat. Ang konteksto po ng talatang ito ay nang si Jesus at ang kanyang mga disipulo ay nasa sinagoga, na nakakita ng isang lalaking tuyo po ang kanyang kamay. Ang mga Pariseo ay muling nagtangka na linlangin si Jesus. Tinanong nila kung naayon sa batas ang magpagaling sa Sabat, dahil ang pagpapagaling ay isa pong trabaho at ipinagbabawal daw ito ng batas. Tinanong ni Jesus kung iiwan nila ang isa sa kanilang mga tupa sa isang hukay kung mahulog ito sa panahon ng Sabat, na binigyang diin na ang tao ay mas mahalaga kaysa mga tupa. Iginiit ni Jesus na matuwid ang paggawa ng mabuti sa panahon ng Sabat o sa araw ng Sabat, at ganap na pagalingin ang kamay ng lalaki na isang, sa isang iglap lamang. Dahil ang mga Pariseo po ay nais nilang sirain muli si Jesus. Ang talatang ito ay nagpapakita ng ilang mga pangunahing prioridad ng ating Panginoong Jesus. Makikita po natin na inuna ni Jesus ang pagkahabag at ang kapakanan po ng lalaking ito kaysa sumunod sa mahigpit na alituntunin o tradisyon ng isang relihiyon. Hindi siya nag-atubiling pagalingin ang natuyo na kamay ng isang lalaki sa panahon ng Sabat, kahit nang ilan ay nag-aalinlangan sa legalidad ng kanyang ginagawa. Ang pagbigay po ng diin dito ni Jesus ay ang pag-ibig, awa at pagpapagaling. Si Jesus ay nagbigay ng mas higit na halaga sa dignidad at halaga ng tao. Tinanong niya ang mga Pariseo kung ililigtas nila ang isang tupa na nahulog sa hukay sa araw ng Sabat. Ipinakita niya na ang tao ay mas malaki ang halaga kaysa isang tupa. Hindi siya tutol sa Sabat o sa mga gawaing panrelihiyon, ngunit binigyan diin niya na ang araw ng pamamahinga ay ginawa para sa kabutihan ng sangkatauhan, hindi bilang isang pasanin o isang mahigpit na batas na dapat humadlang sa gawa ng kabutihan at pagpapagaling. Sa kabuuan po ay binibigyan diin ng Matthew twelve verse ten to twelve ang mga prioridad ni Jesus na pagkamahabagin at halaga ng tao. Hinihikayat niya tayo na unahin ang pag-ibig at kabaitan kaysa mahigpit na pagsunod sa mga tuntuning pangrelihiyon na nagpapakita na ang puso ng tunay ng isang Kristiyano ay meron pong compassion sa buhay at kabutihan ng ibang tao, ng mga taong wala pang kaligtasan at higit na concern sa kanilang mga espiritual na buhay.
Nawa po ay samantalahin natin, mga kapatid, ang araw ng pamamahinga upang bigyan ng kaluguran ng ating Panginoon sa pamamagitan ng mga halimbawang ibinigay ni Kristo. Nasaan po ba tayo sa araw ng pamamahinga? Inilalaan po ba natin ang mga bagay na ito sa mga makamundong bagay o mga pansariling kapakanan o sa mga bagay na nagbibigay ng kagalakan sa ating Panginoon, sa mga bagay na espiritual na nagbibigay ng kaluguran sa ating Panginoon? Nawa po na ang araw ng pamamahinga ay samantalahin natin upang magamit ito upang marami pang tao ang maabot ng kanyang salita at may mga iba pang tao na magkaroon din ng tunay na kaligtasan. Gamitin natin ang araw at panahong ito para magbigay kaluguran sa ating Panginoon. Muli, magandang umaga at mapagpalang araw sa ating lahat.